Hi! So, ititreat ko muna si Diday sa Jollibee. Okay, one, two, ready? Hi! So, nandito kami ni Diday sa may jo- Jollibee. Siyempre, konsensya ko na naman kasi nga, nag, ano siya, nag-request siya, gusto daw niya yung Jollibee. Eh, alam niyo naman, <laughs> madali tayo makonsensya. And pag nag-request na yung ating maliliit na mga anak, ayan na siya. So, pagbigyan ng cravings ni Diday for today. Oh, gusto daw ni Diday ng ganyan. Ano yan, nak? Yay! Andito na ang aming order. Na. And this is your spaghetti.
Wow, thank you.
Ito naman guys, para kay mother to. Siyempre, hindi makakalimutan si mother. Later, uh, mag-ask ka sa toys. Gusto daw niya ng toys. Paano ba to mag-order ng toys, eh? Ayan na. Beb, pangutan. Okay, go. Let's eat.
White please.
Dalawa-dalawa. Hindi ko kasi kaya yung dalawang chicken. Bye! Let's eat!
White.
Pray daw sila.
Amen. Mix na yun.
Time to... Sige na.
First ba? Hindi ko man na to eat lang ba?
Eat.
Lami.
Mga mga anta, guys.
Ngaon na ta. Mga ngaon ta guys ma. Lami na.
Hmm. Kaya eh.
Lami.
Sunday, wala siya bukas na Sunday.
Ha?
Pang Sunday ba?
Hmm. May kaya eh. Ba?
Mm.
Favorite nila yung spaghetti.
Mm. Isag lami.
Diba? Alam niyo kasi, si Diday, simula nung wala ng pasok, eh, nasa bahay lagi, minsan lang nakakagala-gala. Kaya pag ganito, request siya ng Jollibee, at meron akong pang Jollibee or kami ni Habi, Gora na. Gora, pag may pera.
Alam niyo na. Ay, may toys na siya. And we have our pasalubong for Lola. Dalawang chicken. And tayo uuwi na.
Yeah.
Happy?
Yeah, yeah, happy.
Yay! Ayan, oh, nagbitbit pa ng toys talaga. Hindi tinantanan. Lola's pasalubong. Ayan na, bit-bit ang pasalubong for my mother. Andito yung batang maldeta. Nakaupo. Nata? Uli na, tanak? Nak? Uli na?
Uli na ta.
Uli na. Busog na. Uwi na kami guys kasi baka umulan bigla at saka yun na. Ha?
Hindi mo na ako.
Oh, ampeng! Bye-bye, I love you. Mm, mag-sleep mo ni Papa, ha? Okay, go. Ha, ha. Ayan na. Nabigay ko na din yung gusto ni Clarita. Diday. Ganun talaga ang buhay pag may anak na tayo. Tapos ng ating treat for Diday, syempre, dito muna tayo kasi hindi ko ma... Ay, tingnan ko muna yung mga tinanim ko dito, guys. Kasi alam niyo na, tayo yung nakatoka sa mga tanim doon sa garden. So, pero parang hindi na ako makakapagluto today dito kasi alas dos na ng hapon dito. Tapusin ko lang yung ginagawa ko doon sa my garden.
Lalis ah.
So ta siya kanyo, muli na lang ko kay nag-ilis pa ko. Ba? Ano mo gubal kung mag-inarte pa mo dito?
Da, da, da.
Di man mo uban si Gwen.
Paon pa ka? Diretso naman ko.
Yung buya ka.
Huh? Ah, <laughs> duwa-duwa.
Ingon ka ganina.
O, di mo uban? Sure na Velarde na.
Lagi. Ako muapas man niyo niya ni Mark. Niya na mi sa gabi.
Dili na ka
Makasulod gyapon Jig ay kabalaka.
Dili. Ah, dito alas singko ra sila.
Ano?
Diba, Gwen?
Alam. Ang gate?
Hmm.
Oo.
Di ay.
Ba di ay?
Kapoy ba nila?
Sa man ani akong intro oy.
<laughs> Ay, di ay. So, mamaya, kasama ni Madam ang Sponge Cola, si Katrina Velarde, si Ruru Madrid.
Sabi mo, kami ang isang
Ayan, magpe-perform sila mamaya and si Brenda yung magiging um, host mamaya.
Si Mika, si Dina.
Dito lang din kalapit na barangay sa amin. Next barangay ng Jasaan.
At kasali si mga ano,
So, mga, uh, andito din yung mga, kasali din yung mga ano ni Madam, ka-volleyball player na si Mika. Ayan, nakapag-pink na ang dalawa sa kanilang mga buhok. Ayan, sobrang busy talaga ang kanilang araw ngayon.
Katol na.
Ayan, pangalawang, palang, pangalawang event na yan ni Brenda ngayong araw. Kaninang umaga, andun siya galing sa syudad. Meron siyang pinomote doon na pagkain na restaurant something. And then ngayong araw naman, ngayong hapon naman hanggang sa gabi is doon yan siya sa Balingasag kasi may event din naman doon na may mga artista. Siya yung magiging host doon.
Ba,
Mang, unsa man eh? Dadon eh?
Wala saan?
Sa ilalim. Gamping mo. Sige na, kaya ang oras nagdagan.
Oh, mo gay.
Yo, nakigo mo niya bro gidala.
Napakay ka na mo duster duster lang. Maxi maxi. Ato itong imong gisuot sa katong kuan maxi lang pagdala lang. Pero si Lucy.
Ah, gato siya. Eh, you know why?
Madam si Milmar karon ha.
Oo, kay siya ang partner.
Kamo ang assistant ha. When assistant ka.
Asa rin itong dress nimo?
Well, like it, kay.
Bye.
Riya kasi bata mo ni Mark ba?
Lagi. Basig ubanon niya ako ni si J four din niya. Or ba? Ay Britney. Wala man saya imong motor niya. Basig mga to sila oh.
Ayaw kay Madis.
Ah, okay. Okay, bye-bye. Ito yung extension na sampayan namin dito guys. Oh. Sa palayan banda. Mag maganda dito magsampay kasi madaling natutuyo ang mga sinasampay. Napakainit dito pag ano, tanghaling tapat. Mm. Ganda ng view natin dito, no? Tsada. Pakaabot sa layo. Ah, umulan na talaga. Thank you, Lord. Hindi na ako magdidilig sa halaman, sa garden.